Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin yung mainit na isyu sa politika, yung plano na mag-file ng impeachment complaint versus kay VP Inday Sara. Okay, so isang makakaliwa na kongresista, si Honorable Francis Castro ng Alliance of Concerned Teachers, ang nag-threaten, nagsabi na posibleng mag-file sila ng impeachment. Anong dahilan? Eh, dahil daw sa paggamit ng intelligence funds. Nako, mababaw na dahilan yun kasi lahat naman from the president down, may mga, kahit nga mga mayor eh. <laughs> Meron nang naabuso na yung intelligence fund na yan. Supposed to be, ang Armed Forces at PNP lang ang magkaroon ng intelligence funds dahil kasama sa trabaho ng AFP, PNP ang magsagap ng balita. O, NICA, yung National Intelligence Coordinating Agency, yun. Kailangan nila intelligence funds. Yung Office of the President, eh down the line, meron na rin. So, ano na dahilan yun? I believe, this is politically motivated. Ano na ito? Paghahanda na sa presidential election by 2028. Okay. Itong makakaliwang grupo, maliit lang sila eh. I think lima na lang ata sila dyan, if I'm not mistaken, o tatlo. Manuel, ito, Castro, Manuel, Brosas. Meron pa ba? O di tatlo na lang sila. Eh bakit matapang itong si Congresswoman Castro na magpa-impeach kay VP Sara? Nako, analysis ko lang, duda ko lang, someone is behind. Okay? So, kung magsimula na, kung matuloy ito ha, kung matuloy, at magsimula na ang proseso ng impeachment sa Congress, lower house muna, kasi lower house muna, pag nakapasa sa lower house, ipasa ng lower house sa Senate, ang Senate na ang maging hukom, mag-judge kung tanggalin o hindi. Ganon yung proseso.
So, parang itong lower house, mga congressman, parang yan ang piskal. Okay? Hanapan nila ng probable cause. Pag nahanapan ng probable cause, i-file nila ang kaso sa korte at ang korte, yun na yun. Mag-hearing na, mag-decide. Yan na yun. So, dito muna tayo sa mga piskal. Political fiscal, mga kongresista. So, kung itutuloy nila ito, ano sa tingin nyo? Mag-prosper o mananalo ba ang impeachment complaint sa lower house para maiakyat sa Senado? Mag-comment kayo kuno. <clears throat> Ang aking analysis, kung ang utak nito ay ito lang mga makakaliwa nga kongresista, wala na yan. At the very start, committee level, patay na yan. Hindi na yan magpra-prosper. Okay? So, wala tayong alalahanin. But, kung may mas malaking utak, yung may planong kakandidato sa 2028, kasi sigurado na kakandidato si VP Sara. So, sino ang may ambisyon na magkandidato rin by 2028? Ang nakikita ko, itong si Speaker Martin Romualdez. So, is there a possibility na ang speaker ang utak itong impeachment complaint versus kay VP Sara? Kayo, comment kayo, sagot. Ako, there is a possibility. Kasi, kung ako si Speaker Romualdez, bakit ko pa hihintayin na maglaban kami <laughs> sa 2028 kung ngayon pwede ko na siyang talunin? Ayan. So, kung may kinalaman si Speaker Romualdez sa impeachment nito, malaking possibility na mag-prosper o mananalo ang impeachment complaint sa lower house. Kasi nga, he can influence yung committee, he can influence super majority kaya ang mga kongresista in favor kay Romualdez, in favor sa PBBM admin. So, analysis ko lang ito. I hope I am wrong. Okay?
So granting na nanalo na ang impeachment complaint sa mga piskalya, nahanapan na ng probable cause. So ngayon, iakyat na sa Senado. So dito na ang tunay na labanan sa Senado. So ano sa tingin nyo sa Senado? Malakas ba ang base, political base ni VP Inday Sara? Sa tingin ko, malakas siya dyan. Nandyan yung mga tauhan na alalahanin ninyo, kung 24 sila, kailangan ng 3/4. So, 18 ang dapat na bumotar. Kung may 7 na mag-against, talo na yung impeachment complaint. 7 lang ang kailangan na mag-against para walang 3/4 na mag-ano. Di ba ganon? Yung impeachment, correct me if I'm wrong, 3/4 vote. So, pag 17 lang ang mubutar na <laughs> i-impeach yan, oh, wala na, talo. Kailangan lang ng 7. Magbilang tayo ng 7. Senator Bato, Senator De La Rosa, Senator Tolentino, Villar, di ba? Dalawa, mag-inang Villar. Cayetano, <laughs> yung magkapatid na Cayetano, <laughs> mga 7 na. Oh, na mga independent-minded. Pimentel, <laughs> Hontiveros. Hindi yan papabor sa mga Romualdez. Ang dami. <laughs> Wala na. Panalo na pala. So, wag po kayong mag-alala. Kahit anong gawin ng Romualdez Marcos family, hindi nila mapapatalsik si VP Inday Sara. Okay. Basa lang ako ng mga comments ha. Yung vlog ko kahapon tungkol sa impeachment complaint. Sabi, E648, 32 million ang bumoto kay VP Inday Sara, tapos paalisin lang ng tatlong taong may inggit sa kanya. Hello, manigas kayo. O, sino yung tatlong tao na may inggit? <laughs> Romualdez? Ano ito? First Lady? I don't know. Si PBBM, maganda man ang samahan nila. <laughs> Ano pa?
We support VP Sara Duterte in prayers. Minyaga Yudan. Sana po kung sino man ang mayroong plano na mag-impeach sa kanya, our God Almighty is the CCTV for that. Nakikita lahat ng Diyos. <laughs> I see. Boniver Berboso. I see an invincible Sara. No amount of mud will tarnish her popularity. Once they do that, the 32 million people will come to the rescue. <laughs> I agree. So, kasama ako, kasama kayo. 32 million. Dito na. Hindi tayo papayag na ma-impeach ang ating VP Sara. Labanan na ito ng taong bayan kung itutuloy nila.